Ipinahayag ni Christian Hospital na malaking bahagi ng kanyang tagumpay ngayon ang pagiging benepisyaryo ng Kabugwason sa Paglaom Scholarship and Grant in Aid Program o KPSGIAP ng Provincial Government ng South Cotabato. Ayon pa kay Hospital, na kapapasa lang sa Social Work Board exam, marami sa mga kabataan ngayon ang natigil sa pag-aaral dahil sa kahirapan. Kaya ayon pa kay Hospital, maliban sa financial support, naging motivator nito para magpursige ang pagiging Kabugwason Scholar. Binigyan diin pa nito na bilang iskolar, natutunan din nito na maging mapagkumbaba at tumanaw ng utang na loob. Sinabi pa nito na isa sa mga mahalagang leksyon na kanyang natutunan bilang iskolar ay ang tumulong sa komunidad kahit nasa simpleng paraan. Ayon pa kay Hospital, dahil sa Maghinatagay Project, natuturuan silang mga iskolar na magbigay at lumingon sa kanilang pinanggalingan. Ngayong isa nang registered social worker, nakikita rin ni Hospital ang kanyang sarili bilang ilaw ng pag-asa ng mga nasa laylayan ng lipunan. Ang KPSGIAP ay patuloy na nagdadala ng bagong pag-asa at inspirasyon sa mga mahihirap ngunit deserving na mga kabataan sa South Cotabato. Anim sa mga grantee nito ay kapapasa lang sa September 2025 Social Worker Licensure Examination. Kimberly Bandoy, NDBC, Bida Balita.